Na uli yung mga dahon nila. Ayan. So, diba? Nag-recover na rin yung aking gumamela. Namatay-matay na to siya sa init. Ayan yung ibang halaman. Pati yung aking guyabano, dumahon na rin. Ayan siya. Naririnig niyo yung huni ng ibon. So, ayan. So, nag-recover. Kinain yung aking orange, yun ang uod. Yung parang butterfly na uod. Tumumba yung aking karipata. So, ayan yung sili. Purple siya. Ayan, nakabuhay ako ng purple na sili. Ayan, buhay na rin. Kinalbo din ng uod yung aking lime. This is lime. Pangluto. Nababansot, laging nginangatngat ng uod. So, ito yung aking Queen of the Nights. Bawi na. Malaki na rin yung aking ano, may talbos na yung aking kakao.
Ulan, ayan o. Super, super lago. Diba? So, chinatsaa ko to siya, guys. Yung aking wild grass na tea. We called it pasipol. So, yan. Mga buhay na. So, mayroon akong tumubong patola. So, maraming tumubong patola today. Ayan yung aking gabi. Ayan. Dumahon na rin yung aking lemon. So, nagre-recover siya. And look, bunga ito ng malunggay. Ayan, mataas na rin siya. O, diba? Hindi ako nabubuhayan ng kahoy. So, nag-try ako kasi nakakalat. So, nabuhay naman siya. Mayroon akong tatlong puno. So, yung aking talbos ng kamote. But sad to say, yung mga orchids ko ay hindi nag-recover. So, yung mga ubi ko, dahil umulan na, na yan, nagsibawi na sila. So, gabi pa din. Tunay na gabi yan siya, yung ginugulay, yung talbos. So, yan.
Meron doon sa may pagbaba natin.
Ayun na.
Yung kanila Nanay Lydia.
Good morning. Ayan, so panibagong araw, panibagong video. <laughs> But ano, shout out na lang sa inyong lahat dyan. I love you all. So, shout out na lang. I love you, ate. I love you, ate. <laughs> Super, super chubby, chubby na ako. <laughs> Ayan. So, I love you and Ma'am Grace, Daps, sa inyong lahat, Mama Koy. So, trabaho na ulit tayo, guys. Tahi naman ulit tayo kasi ganun lang talaga. Tuloy lang ang buhay. So, huwag kayong magtaka kung bakit pag nagtatahi ako ay nakataas yung aking salamin kasi hindi ko po kailangan. <laughs> Sa ano, laki na lang talaga ng pisngi ko. Diet ka na, Rowena. Shout out Kuya Ruel. Shout out Kuya BGA. Yan. Sa lahat. Mama Koy, Ate Koy, Daps, As, basta I love you all. Kulot, ayan. So, thank you so much na lang sa support niyo. Ayan. So, shout out, shout out. Shout out sa iyo, ate. I love you. And Ash. I love you, Ma'am Grace. And shout out na rin sa Three Angel ng La Union. Ayan. Lola Linas, ingat-ingat lagi dyan. Tag-ulan na po. Ayan. Kuya Ruel, ingat lagi sa biyahe. Ayan. So, my daily life. Yun, kanina pinakita ko sa inyo yung pababa ako. Ayan. Pinalak ko pa naman. Ayan. Basta love you all. Ayan. So, pagpasensyahan nyo na kasi busy sa tahi. At saka, ang hirap ng signal, honestly. So, I love you and thank you sa support. Nagtatastas ako kasi nagagawa ako ng garter. So, matutupi na naman siya. So, magre-reject ulit ako. Kaya magtastas na lang ako para ma-flat siya. Kasi yung may mga part na madalang naman yung parang pag, di ba sa garter, pag pinasadahan, So, tag-ulan na, kaya pinakita ko sa inyo yung mga tanim ko na nagre-recover na talaga siya. Ang bilis, oh. Diba? Ang dami ng dahon ng mga puno, mga ganun. Pero, yun pa rin, pag uminit, sobrang init pa din. So, hindi pa rin talaga nawawala yung init. Alam mo naman ang Pilipinas na kahit bagyuhin, kahit tag-ulan, iinit pa din. Tuloy lang ang buhay. Pero ang sarap na matulog. Alam mo, <gasps> sarap na matulog sa gabi. So, yan. Ayan, again, shout out sa lahat. And shout out na rin sa aking buong team Lintik, kay Sis Lara. Ayan. Ate, ayan, Dubs. Shout out, Ma'am Grace, Kulot, Kuya Ruel, Kuya BJA, Kuya Dante, Master Hansi, ayan. And Mama Koy, Apo Koy Vlog, and kay DNQ Family, Ate Koy. Ayan. So para makuha yung magandang banat ng garter, kailangan talaga ibababa mo yung karayom para paghatak mo, hindi mababago bago takbuhan. So, siguro ito na yung <laughs> life. Honestly, di ba? Sobrang, sobrang layo ng pagkakaiba pagdating sa salary. Kasi dito talaga, hindi ito makabuhay masyado ng family. <laughs> Di ka pwede makabili ng extra lipstick. <laughs> Buti na lang may lipstick pa ko galing kay ate. <laughs> So, ayan, laban lang. So, siguro pag may chance, why not, di ba? Pero, iniisip ko kasi, pag nagtatrabaho ako, napapabayaan ko rin yung YT. Pero, ito naman, pananahi naman ay hanggang pagtanda, yung hindi ka na kayang tanggapin ng mga employer, at least dito, pag na-master mo na uli ito, mananahi naman ako, pero syempre, nanibago. Tagal na akong hindi humawak ng makina, siguro 2019. Bago pa magkaroon ng kurikong, so nag-stop na ako sa pananahi. Then, yung makina ko, hiniram, tapos hindi na nabalik. So, yun yung nakapag, ano, Makapag-sad. So, hope na sa pamamagitan ng YT, I will try na mag-save at mag-ipon para makapundar uli ako ng sarili kong makina. So, may mga chance kasi, may mga time kasi na may naghahanap sa akin ng mga punda, may naghahanap ng basahan, na yung rugs, yung sa pampintuan, may naghahanap ng kubrikama, o set cover, yung mga ganun. So, sayang kasi yung chance. Kaya, ipunan ko yung pagbili ng makina kahit second hand lang. So, yun, next project, gusto ko siyang ipunan sa pamamagitan ng YT. Kaya, don't skip the ads, guys, para sa makina ko. <laughs> Ito kasi sa sister ko. Di na kasi nabalik yung makina ko dati. Kasi may humiram tapos di na bumalik. Nasira. Hindi ko alam kung ano nangyari. Basta, hindi na siya nabalik. So, yun. Kaya, kahit nakakasad, go lang. Alam ko, makakabili pa rin ako niyan. Di naman ako na lose hope kasi may mga ano naman. So, kakailanganin ko rin ng set of machine, isang overlocking, yung high speed. Tawag doon single. So, bye-bye guys. Thank you. Sino pa bang mga <laughs> nakalimutan ko dyan? Sorry sa hindi ko nabanggit. Ayan. Idol Ray pala. Ayun si Idol Ray. Kay Red, kay Ma'am, kay Sis Red. Ayan. Shout out sa iyo. Sa lahat na mga sumisilip sa aking munting channel. I love you all guys. See you again on my next vlog.